One, two, three, four, five. <laughs> Bo, mukhang naggagaya ko yun. Saan kaya naman punta nun? Di man lang nagpaalam sa akin, ah. Teka nga. Wala ka rin naman pera, hihingi ka rin sa, ka sa akin. Yeah.
Ay, hapon na. Uy, babe.
Ano? Saan ang punta mo?
Pahingi naman ako ng... Eh, pupunta lang ako. Pahingi muna ako ng panggas. Wala pala akong panggas eh.
Panggas.
Dali na, wala akong panggas. Paalis ako eh.
Gusto mo ng panggas?
Nangihingi nga ako eh. Dali na, pahingi ako.
Mamaya, may papagawa muna ako sa'yo.
Wala, eh, hapon na nga. May lakad nga ako, may papa.
Gusto mo ba? Ayaw mo? Bahala ka dyan.
Ito naman, kung kayo nagpaalis na eh.
O, sige. May papagawa mo.
Taka na, ano mo gagawin?
Kunin mo yung upuan. Nasaan na ba yun?
O, tapos, tapos, oo, oh, ayos ka.
Kunin mo. Basta, dito ka.
Ano gagawin? Di ka sa upuan.
May papa-challenge muna ako sa'yo.
Challenge, challenge pa kung kailan paalis na ako, saka ka pang gigil yan.
Ayaw mo ba ng panggas o ano?
Eh, dali na, ano ba gagawin?
Hawakan mo to.
Oh.
Gag- gagayahin mo lang yung gagawin ko.
O tapos, magkano?
Magkakaroon ka ng panggas. San libo.
O, shit, sige, isang libo, bilisan mo na. Nagmamadali nga ako eh.
Kailangan marunong kang manimbang.
Panimbang. Tapos,
Basta gagay gagayahin mo lang naman yung gagawin ko eh. O, ganun lang kasimple. Magkakaroon ka na ng panggas mo.
<laughs> sure ka dyan sa gagawin mo? Haba, <laughs> isang libo yan.
<laughs> Hindi, hindi na muna ako magdidilig.
O, sige, isang libo yan. O, tapos gagawin ko. Game, ano gagawin?
Gagayahin mo lang ako ha.
O, sige.
O, unahan.
O, o,
Kanan.
o,
Kaliwa.
o.
Taas.
Nauga eh. O, tapos,
Baba.
o, ayun lang.
Yuko.
O, ayan, yuko, yuko, o.
Umupo ka. Upo.
Upo. O, tapos, o.
Taas.
O.
Kanan ulit. Ay, kaliwa.
Mm.
Kanan. O.
O. Oh. Dali-dali naman ito pinapagawa mo yun.
Taas mo yung paa mo.
Oh, nasa kaliwa pa rin.
Hindi.
Ah, sa kanan pa rin.
Unahan na, unahan na.
Oh, tapos, oh.
Taas mo yung paa mo. Taas mo to.
Alimba, alimba, alimba pa.
Kanan.
Kanan.
Tum- tumingala ka.
Oh, oh.
Kailangan magawa mo yan ng limang segundo lang ha. One, two, three, four, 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 four.
Sorry, sorry naman si Katrina eh. Sabi nga may lakad. Para naman.
Oh, ito na. Ito na. Ito na yung panggas mo.
Lakas mo eh.
Dali. <laughs>
Basang-basa ako eh.
Ito na.
Oh, parang nakaka, ano ka naman na yan? Parang kang
Ito, ito na yung panggas mo.
tawang-tawa ka pa sa ginagawa mo eh.
Ito na, may panggas ka na.
Diyan ka. Basang-basa eh. Katrina, puro kakalokohan talaga. Magmamadali nga ako eh. Namang ka. Hmm?
Ayaw mo ng pera?
Yun na yan.
<laughs>